Inamin po ni Peter na mahal niya si Garlet. Hindi bilang pinsan, kundi parang minahal bilang girlfriend. Ganun ba yun, Peter?
Dati po.
Mm.
Pero simula nung nangyari na nga yung gano'n,
So nung nang may naging something-something, parang malinaw na may relasyon kayo, boyfriend, girlfriend, ganon?
Something, something na naman. Boyfriend, girlfriend.
opo.
Ilang buwan yun?
Bali, nung December po nag-start yun.
Okay.
Ah, nag-end po nitong birthday niya. Hanggang nitong March.
So officially kayo, walang naging ligawan, walang
Kayo na.
Opo.
date, pero kayo.
Opo.
Okay.
Natapos nitong March.
So nung nadiskubre lang ni Aling Leticia, doon lang nahinto.
Oh, doon po. Nag- Kumbaga, a- ako na rin po yung nagsabi na parang nalaman ko na rin lahat na sobrang mali rin na gano'n.
Mm.
Kahit, kahit sana kung makakausap natin dito si Bebe mamaya, siya na rin mismo magpapatunay na ako ang nakipag-iwalay.
Grabe yun, grabe yun.
Ah. Gusto kong malaman, Peter, ah, anong damdamin mo dito sa napakatagal ng issue at awayan ng mama mo at ng tita mo?
Awayan, awayan, awayan.
Kumbaga dati nung wala pa kami nun ni, ni Bebe nun, okay, in good terms man po kami niya ng tita ko. Tapos,
Hindi, anong pakiramdam mo nun tuwing kukwento ng mama mo na ganito sila noon, ni Tita Leticia mo, nagagalit ka?
ano, nagagalit? Nagagalit. Nagagalit ako.
Okay. Naku, eh, Attorney Acosta, paano ba natin pwedeng tulungan itong magkapatid na ito sa kanilang problema dahil bukod sa problema nila sa kanilang nakaraan na napakalalim na ng galit at sugat, ay ito ang problema pa sa kanilang mga anak.
Ah, nakaraan. Nakaraan. Manak, manak.
Paano ho kaya?
Ang ah, siguro po doon sa puntong legal na ating uh, maaaring maipayo dito sa uh, magkapatid upang sa ganon eh, marunong silang kumilala sa isa't isa, no, bilang magkapatid.
Kumilala. Kumilala.
Siguro may sakripisyo natin yung maaring malabag na batas. Itong kanyang anak, itong anak mo, ha? Alam mo, nung nagkukwento itong anak mo, sinidiyos niya itong pinsan niya eh. Take note, ha?
Take note, take note yan, take note.
Sinabi niya seventeen years old pa lang yung ano. At nagkaroon sila. I-research nyo yung Republic Act seventy-six ten. Yung Special Protection of Children Against Child Abuse and Other Sexual Exploitation. Nakalagay po yan na kapag ang isang minor de edad na bata na sexually exploited, ano, ng sino mang tao, kay lalaki man yan o babae, kapag napatunayan yon, ang penalty ng nakagawa ron, reclusion perpetua. Ano po yung reclusion perpetua? Pagkabilanggo, ha, na mula twenty years and one day hanggang forty years. Palibhasa ito special law at ito ay para maiwasan na nga na ma-exploit ang mga bata. Sino ang pwedeng magdemanda rito? Hindi lang yung mismong batang na sexually exploited or yung sexually exploited na child. Yung mga magulang niyan, ang estado pwede pong mag-file dyan. Sa ngayon, kung mapapatunayan yon, itong kapatid mong ito pwedeng mag-file ng kaso laban sa anak mo.
Pero attorney, ang sinasabi naman ni Ate Marites, lalaki ang kanya. Walang mawawala.
Tama po yun. Marahil walang mala- mawawala.
Pero,
Subalit maaaring mawala si Peter sa piling mo.
maraming salamat, Attorney Acosta. At yun nga po, yung paulit-ulit naming sinasabi, Ate Marites, na abalang-abala po kayo sa kakabalik-babalik sa nakaraan. Pero nandito po tayo ngayon sa present. Ito ang problemang dapat ninyong harapin.
Harapin.
Ang problemang pwedeng kaharapin ng anak po ninyo sa ginawa niya, na kung akala po ninyo ay pwede lang nating sabihin na hayaan natin o bahala na, pwede pong makulong si Peter at ayaw po nating mangyari yon. Alam daw niya na magpinsang buo sila ni Peter, pero noon pa man, mukhang ang sabi niya, crush niya daw talaga ang lalaking ito. At hanggang ngayon, mahal pa rin niya ang kanyang pinsan. Bakit kaya nagkaganon? Narito si Garlet Alberta. Kenito, pasok!
Garlet, alam mo na magpinsan kayo.
Opo.
Ikaw daw ang nangaakit, ikaw daw ang humabol. Crush mo siya.
Opo.
Hindi ba malinaw sa'yo? Sinabi naman ng mama mo na magpinsan kayo. Oh.
Malinaw naman po sa akin, kaya lang twelve years old lang po ako noon, nung nagka-crush ako sa kanya. Then, nung sixteen years old kami, naging close kami as tropa, nagiinuman.
Inalok ka ba niya?
Opo.
Ng ano?
Um, nagiinom po kasi kami noon.
Oh. Ilang taon ka no nung nagiinom, Ining?
seventeen na po noon.
Okay.
Tapos ayun po, ano, ay, nagiinom po kami. Ayun na po, nangyari na po.
Inakit mo si Peter o ikaw ang inalok niya?
Parehas lang po kami.
Gaano katotoo na pag nagkakaroon ng girlfriend si Peter, nagagalit ka?
Nai-insecure lang po ako.
Ah, nai-insecure pala siya, eh.
Pero malinaw sa'yo, Garlet, na magpinsan kayo at hindi kayo pwedeng magkarelasyon.
Magpinsan.
Opo.
Relasyon.
Hindi kaya parang naguguluhan lang si Garlet sa nagiging pangyayari dahil nga sa parang nagsimula crush, tapos biglang may naging nangyari na hindi ko alam.
Mm.
Kasi Chang, parang ang nangyari, Peter, aware ka na crush ka nung pinsan mo eh. At dahil aware ka, nakita mo yung opportunity eh, na may mangyari eh. You took advantage of it.
So gaano katotoo, Garlet, na sinabi mo na mas okay na na mapunta ka sa pinsan mo kaysa sa iba?
Mm, totoo po. Kasi Gaano daw katotoo?
Bakit mo nasabi yun?
Hindi ko na rin po alam. Siguro,
O baka lang kasi wala ka pang nakikilalang ibang lalaki?
Kasi bata pa nga siya eh. Ay,
Hindi kaya nagkaroon lang ng ibang interpretasyon si Garlet doon sa closeness na yon at inakala niya na may relasyon talaga. Pero ang nakakagulat, may iba kang girlfriend, hindi ba? Sino kaya yon? Alamin natin yan sa pagbabalik po ng Face to Face.
Ikaw, ikaw ka na anak ko? Kapal ang mukha Mo, dalawa na anak mo.
Oh, mas makapal ang mukha mo.
Dalawa anak mo, may, may sota, may sota mo anak ko.
Oh, bakit wala bang karapatan magmahal ng dalawang anak? Wala naman akong asawa.
Miss Amy Perez would like to thank the following: Doctor Steve Mark Dan of G A O C Dental Clinic, Salon de Manila, Watercolors Makeup, Gloss Nails, Just Cavelli Eyewear, Doctor Lenny and Pai Kalayan, Made. Hans Mortel would like to thank the following: Doctor Ariel Recto Dabalus, Nail Necessity, Hand, Foot, and Body Spa, a necessity for your body and soul. Face to Face would like to thank the following: A X N Time and Sports Shades, F one oh one, Wear Your Needs, Home Appliances by Minami, Galing ng Quality, Lucida D S. Thank you, Lucida. Ito ang tunay na masarap, Select Soy Sauce. Kaya toyo pa lang, ulam na. Ito ang bilhin. Prime Rocks Bleach, ang bleach na di masangsang. Mabisa na, mura pa. Gawang Pinoy. Metropolis Suites, your urban getaway in Davao. Harold's Hotel.
Harapin mo, face to face.